prepare for that scene? Diba? Siguro ano pa lang yan, mahapyaw pa lang. Kumbaga mas marami pang makikita mga intimate scene, di ba? How do you prepare for that and how was the experience so far doing it?
Ako ba to? Yung mga nauna po namin, tanong niyo po si Jerome. Char, hindi. Nanginginig po siya. <laughs> Kasi ako po, honestly, mas matagal ko na pong na-prepare yung sarili ko na magkakaganitong mga scenes. Pero si Jerome, hindi pa niya masyadong alam. So parang siya yung medyo...
So para ikaw nagturo, ganun.
<laughs> Pero, ah!
<laughs>
Hindi naman.
Hindi, wala namang turo.
Ikaw yung nagpakalma, parang gano'n.
Wala akong ganun.
Kasi, ano ba? Nangyari kasi nun, para kaming bata, iniwan ni Direk eh.
<laughs>
Oh, ito lang gagawin nyo, ganyan. Sabi lang, basta feel it, sasayaw kayo. Okay, 3, 2, 1, action.
Oh yeah.
Parang ako, wait lang, wait lang, wait lang, ano gagawin? Wait lang, wait lang.
Nagpapanik siya.
Kasi wala akong idea, hindi ko alam. So, doon, parang hindi ako, I mean, honestly, hindi ako confident enough. Kasi hindi naman ganong mga scenes ang lagi kong napapanood. Siyempre, galing naman po ako sa mga characters na drama, galit, away. Doon lang ako medyo may information kung paano gagawin. Pero pagdating sa ano, wala. Pero day by day, okay naman, nagiging confident naman ako dahil
Mm.
binabahagian niya ako ng confidence.
Oh.
At nagpapatulong din ako syempre kay Direk. Sabi ko, alin yung ano, kasi katulad nga yung kay Hero, sabi ko, kailangan pure of confidence and all, hindi awkward and everything.
Opo.
Yun yung hiningi ko na tulong.
Mm. Tsaka feeling ko po kasi parang second day lang namin yung ginawa. So parang hindi pa ganun ka... Siyempre nahihiya pa sa akin si Jerome na hawakan ako, ganun. So parang, what?
Wala namang hawak, ikaw naman.
<laughs> Hindi, paano?
Ah, ganun ba?
Sige nga, paano tayo magsising na ganun? Wait, siyempre nahihiya siya, hawakan pa rin ako nung time na yun.
Pero nanginginig ka daw.
<laughs>
Paki-explain, bakit may ganun, ano, behind the scene?
Ang galing nga po niya eh. Ang galing po niya. Kasi before, wow, sorry. Before the action, di ba parang nagbibigay si Direk ng mga instructions, maglalabas siya ng speaker, ay, ito yung gusto kong, yung kanta, itong beat, ganyan. Tapos, ano, sabayan nyo lang, whatsoever. Tapos, hindi siya nagbibigay ng specific na gagawin namin. Basta sayaw daw kami, ganyan. So ganyan siya. Tapos, gagawin naman niya. Pag-cut na, ganun ulit siya. Like, ang galing niya kasi hindi nakikita dun sa actual na pag-action. Oo nga. Di ba, Direk? Hindi nakikita yung talent niya.
I wanna hear from Jerome, bakit may nginig factor doing the scene with ano, Krissha?
<laughs>
Hindi lang ako makapaniwalang ginagawa ko yun.
Hindi ko lang ina-expect na parang, ah, ganito pala and all. Tapos parang, na-shock lang ako in a moment, ginawa ko to, gano'n. Yun, mga ganun lang naman, na parang syempre, wala, wala eh, hindi ko pa naman nagagawa yung mga ganun eksena sa camera eh. So, Yeah, first time.
First time?
Usually naman, alam mo naman, mga kinukuha ko role pagkatapos ng tinginan, <laughs> ganun. Tapos bigla may lalabas na, sa amin dati ni JD Nessa. Pero, wala, kailangan ko labanan yung ganun eh. Kailangan ko matuto. Reason din yun, kaya na itong role na to, may mga ituturo sa akin na hindi ko pa na-experience sa camera. Yung kung paano gawin at paano itrabaho at ipakita, ipa-feel sa mga tao na it's real. Yun.
Okay, thank you. Next Viva Max na. At least sanay ka na eh. <laughs> Congratulations, everyone. Thank you, Santina.
Thank you so much. Next up, we